Ano yung live mo ba? YouTube?
Hindi po.
Ano?
Facebook.
Facebook? Page naman sa atin.
Facebook naman yan eh. Pwede yan.
Page naman sa atin.
Uy, ano yan, master? Baby yan ah. Balik, balik mo yan, master.
Ibalik mo na mga baby master.
Hindi kita. Yung ulo, kalahati lang.
Wala mo na, o, tignan mo. Oo, nakahilira.
Ayan, shoutout sa ating mga master dyan.
Yo, kalahati lang yung ulo eh.
Ito ang ating master.
Kalahati na ba?
Nakahilera.
Walang ulo eh.
Yo, yan, yan.
Patay ko na. Patay ko na.
Mag-baby tong dalawa. <laughs>
Baby shark.
Oh, signal. Wala signal, master.
Oh, shoutout si Jane Shoutout, idol.
Kaya, mapasana all ka talaga, 5,000 pa, 5,000 pala. Oh. 5,000 na pala, idol. Balik ka sa taas, idol.
Sa 27 million live
Balik ka sa taas.
Kitang-kita naman ang panahon
viewers natin sa
Taas, doon, doon sa taas.
dito sa
Buhay man yan pa?
Oo, taas.
Taiwan. Very good weather. Yan ang ating mga master. Oh.
Oh.
Shoutout.
Dito lang, dito sa may, ano. Pero sa taas nun, wala, okay na doon.
Sa'yo, darling.
Kaya. Sabi kaya pag nakababad ka sa tubig kasi, mas lalong ano eh, dumadami yung ano mo eh.
Shoutout sa'yo, darling. My love. Langoy ka dyan, hulihin kita.
Shout out po sa 18 live viewers natin. Shout out po sa inyong lahat. Thank you very much. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Oh guys, kita-kita nyo naman ang tilapia dito sa Taiwan, oh. Yan, oh.
Yung iba na ano na po natin, natapon na po natin.
Nasa Taiwan kami, guys. Ngayon ay may bagyo sa Taiwan, pero kita-kita naman panatag na yung mga bata.
Asuha TV, Asuha TV, shout out.
Hi, Mami Jana. Shout out sa'yo.
Mami Kaswarmel Swarmer, shout out.
Idol.
Ito yung mga ganitong size.
Oh, signal.
Masarap na sinasaing guys.
Ikot-ikot niya sa akin. Wala akong signal. Wala akong signal dyan. Oo, wala na eh.
Oh, my God. Tawag ng kaldero.
Wala ikot-ikot tayo. <laughs>
Tawag ng kaldero.
Sige, master. Sa taas, sige, master, sa taas.
Let's go. Let's go. Lukban
Salin ko na to sa ano?
Oo, sa sako.
Sako?
Sako, master.
Ito pala maganda mamana, oh.
Shout out po kay Erking TV, napakasipag. Yo.
Oo, yun. Basahan.
Silver button na po yan.
Basahan ako mga idol.
Idol, dala mo, bitbit mo ba yung silver button na rin? Ha?
Sa mga viewers na suporta sa akin.
Yun, shout out.
Meron na tayong silver button.
Silver button mga idol. Sunod na mga idol. Ano na?
Diamond, diamond.
Ano yun? Yung isa?
Aluminum.
Yung isa? Gold button?
Hindi, bronze pa. Bronze.
Ha?
Bronze. Kala ko aluminum.
Gold. Gold button?
Bronze.
Yung sunod ba? Yung 1,000? 1,000. Ay, 1 million. Gold nga.
Kala ko platinum.
1 million gold.
10 million ata ang platinum.
10 million yun.
Parang kay Kong.
10 million yun. Platinum. Gold yun.
10 million ako.
Diamond. Diamond.
675 million ano na eh. Black diamond. Oh, meron na
Ah, meron din.
Oh.
Black diamond.
Tapos meron pag yung
Pero 675 million.
Wala pa nakakuha nun.
Wala pa na ako.
Kasi si Mr.
Napanood ko sa
Beast, ano pa eh, 318 million. Mr. Beast.
Yung ano, yung tawag doon? Yung
Pakita mo na ba? Yung <laughs> nihadaanan mo.
Let's go. Meron ba, sir? Meron? May namataan ka?
Yan sa likod ng bato.